Tumayo ka dyan, mamagikan kita. Lilipat ko to dito.
No.
Yung tubig.
Oh, yeah, lipat mo.
Magic nga boy, pero dito ko papadaanin.
Okay. Okay.
Ba! Ba!
Oh.
Uy! Nakahiga ka na naman ba? Higa ka na lang ng higa, wala ka nang ginawa kundi makahiga ka dito, boy.
Rest day nga. Ano ba ginagawa pag rest day?
Boy, halika. Halika dito, boy. Mamagikan na lang kita ulit, boy.
Nagpapahinga.
Tumayo ka dyan, mamagikan kita. Oh, gusto mo, upo na lang.
May magic mo.
Upo na lang, upo ka na lang.
Sige.
Ganyan.
Parang mas mabisa nga ganyan.
Isa, boy. Nakita mo to, ano to?
Wilkins.
Tubig!
Tubig nga, Wilkins.
Oo, oh, Wilkins nga, pero tubig yan.
Oo nga. The Wilkins.
Distilled. Oh, ito, lagayan.
Wilkins. Oh.
Lilipat ko to dito.
No.
Yung tubig.
Oh, yeah, lipat mo.
Magic nga, boy, pero dito ko papadaanin, boy.
Sira ulo ka ba?
Oo nga! Ayaw maniwala.
Hindi, hindi nga.
Tikman mo, boy. Tikman mo muna.
Ayoko.
Tikman mo muna.
Ayoko nga.
Para malaman mo nga na tubig.
Para malaman mo na tubig, oh.
<laughs> Hininga mo yung hininga mo pa.
Oh, inumin ko ulit.
<laughs>
Oh. Mm.
Okay.
Mm.
Okay. Oh.
Lumusot! Lumusot! Lumusot!
Diri ako. Baho-baho ng hininga mo.
Lumusot, boy. Lumusot sa bibig, may butas. Pagka gano'n kasi sa tenga, lumabas dito, boy, gumano.
Baho ng hininga mo.
Ano amoy?
Ulan, amoy imburnal.
<laughs>
Walang hininga yan.
Kasi magic. Kasi magic.
Nakita mo yung magic, boy? Nakita mo? Hindi mo nakita?
Tungina ng magic yan.
Ayun o, sapul sa mukha mo yung magic.
<laughs>
Gulat siya eh.
Baho ng
Puro ka ulo, ano?
nanahimik ako eh.
Hindi, ito talaga totoo na.
Hindi na!
<laughs> Ayaw na. Ayaw.
Ayoko!
Hoy! Hoy!
Nananahimik yung may rest day eh.
Mo, wala akong balak maligo ngayon. Napaligo mo ako ha. Di mo akong klista.
Nananahimik yung may rest day.
Hindi, hindi. Hindi, may magic talaga. Totoo to talaga.
Ayoko na nga!
Totoo talaga.
Ayoko!
Totoo nga.
Ayoko!
Ah. Ano amoy mo?
Walang plano mali.
Ang baho, may kaimburnal. Wala akong balak maligo, mapapaligo mo pa ako.
Boy, bakit?
Oh.
Higa ka kasi naghiga eh.
Babawi pa! Babawi pa!
Layo-layo ka sa akin. Sinasabi ko sa'yo.
Jan B.